Ibinahagi kamakailan ni Celeb Buzz, actress turned entrepreneur na si Neri Naig Miranda ang isang nakagugulat at emosyonal na rebelasyon. Nagdaan siya sa isang bangungot matapos siyang arestuhin dahil sa umano'y estafa at paglabag sa Securities Regulation Code. Ano ba talaga ang nangyari? Alamin natin ang buong kwento. Apat na buwan lang ang nakalipas, nagulat ang publiko sa balitang inaresto si Neri Naig Miranda. Ayon sa Southern Police District, siya ang ika-negatibo pito most wanted sa antas ng istasyon para sa labing apat na nabilang ng paglabag sa Securities Regulation Code. Ang inirerekomendang piyansa, isang daan at dalawamput anim libo bawat kaso. Sa isang Instagram post noong March dalawampu't isa, inalala ni Neri ang kanyang masalimuot na karanasan. Hindi raw niya akalain na mapupunta siya sa most wanted list sa Pilipinas. Dagdag pa niya, hindi siya nagtago at palaging nandoon sa publiko, ngunit tila hindi ito sapat para maiwasan ang pagkakaaresto sa kanya. Ibinahagi din ni Neri kung paano siya tinawag na scammer at fraudster. Pero sa kabila ng lahat, nanatili siyang tahimik. Hindi raw niya hahayaang magdikta sa kanyang pagkatao ang galit at sakit. "It was a nightmare," sabi niya. "Isang pagsubok at bangungot na hinding-hindi ko makakalimutan." Ipinahayag din niya ang hirap na agad na mailipat sa G N E kung saan agad siyang isinuot sa dilaw na uniporme. Bagamat ibinasura ng Pasay City Regional Trial Court ang syndicated estafa complaint laban kay Neri noong Marso dahil sa kawalan ng probable cause, hindi nito napigilan ang patuloy na pag-uusig sa kanya. Anya, marami ang nagdiwang sa kanyang pagbagsak at ginawang kontento ang kanyang paghihirap para kumita ng pera. Pero sa kabila ng lahat, nagpasalamat si Neri sa mga nanatili sa tabi niya at patuloy na sumusuporta sa kanya. Nag-iwan pa siya ng mensahe ng inspirasyon sa kanyang mga anak tungkol sa halaga ng kabaitan. "Ang pinakamagandang pamumuhunan sa buhay ay kabaitan," sabi niya. "Minsan, pakiramdam natin hindi tayo pinapansin ng Panginoon dahil sunod-sunod na pagsubok ang ating kinakaharap. Pero minsan, busy lang siya sa pag-aayos ng mga bagay behind the scenes." Isang emosyonal na pagbabahagi mula kay Neri Naig Miranda. Sa kabila ng lahat, patuloy siyang lumalaban at piniling manahimik habang naghihintay ng tamang panahon para ipaliwanag ang kanyang panig. Ano sa palagay mo, mga kaibigan ng Celeb Buzz? Nararapat ba ang pagpuna na natanggap niya, o bigyan natin siya ng pagkakataong ipagtanggol ang sarili? I-comment sa ibaba ang iyong opinion at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines para sa pinakabagong mga update sa showbiz. Hanggang sa susunod, mga kaibigan ng Celeb Buzz.